Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga mamshi, mga idol. At ayan nga po si Inday, tayo po ngayon ay maglalaba ng ating damit. Tinanggal ko nga po pala yung takip ng ating washing machine at kagabi nga po napakalakas nga po pala ng ulan. At buti na nga lang din po nakabili na po si tatay ng washing machine, hindi na po kami mahihirapan ng aking kasama. Isang washing machine, isang dryer po yan, yung dryer po nasa taas. At ayan na nga po, sinalang ko na nga po yung ating puti. Ayan, automatic po yan, hindi na tayo magbabanlaw, mga mamshi, mga idol. At nang natapos ko nga pong isalang yung ating damit, mga mamshi, eto naman po nagwawalis tayo dahil bakasyon po ng aking kasama. Ako po ngayon muna ang gagawa ng mga gawain niya. At ayan na nga po, nang natapos ko na po sa ating likuran, dito naman po sa ating harapan. Ayan, para pong binagyo yan, basang-basa po dyan mga mamshi kasi nga po kahapon maghapong umuulan at saka hanggang gabi po. At nang natapos ko na nga po rito sa may harapan, dito naman po tayo sa kabilang side. Ayan, o diba, napakalawak po talaga ng winawalisan. Ganyan po talaga, exercise po, yan po ang buhay ng mga inday dito, hindi po madali. At ayan nga po, napatingin po ako sa taas. O ayan, binato ko po yung paniki po kasi ang dami na naman tae dito sa sahig. Diyan na naman po sila tumatambay sa bubong natin. At ayan na nga po, nung natapos ko nga po, dito na naman tayo sa harapan. O di po ba, napakalawak naman po talaga ng walisin natin. Ang time po now is sa 7:30 pero ngayon pa lang po bumubukadkad ang araw. Ayan na po, napakaganda po. Tingnan nyo, o, sinag na sinag po tayo dyan, mga mamshi. At kung napapansin nyo po, marami pong timba dyan. Yan po ay sahod sa ulan. Para daw po hindi masira yung tiles ni tatay. O di ba, sosyal, ang bakuran naka-tiles, sana all. At nang natapos ko na nga po palang magwalis sa bakuran, binalikan ko po yung ating sinalang sa washing machine. Tapos na po, ayan na po yung ating pangalawang salang, mga mamshi, mga idol. At tuloy-tuloy ko nga lang po pala yan isinalang, mga mamshi. At dito naman po tayo sa loob. Ayan po, maglalampaso naman po tayo ngayon. Ganito po yung trabaho ng aking kasama dahil nga po sabi ko po sa inyo, bakasyon siya, mag-enjoy ka lang dyan. Lala Bex, ayan, shout out sa iyo. At madali lang naman po linisin itong bahay ni tatay kasi hindi naman po makalat, mga mamshi, mga idol. At tinuloy-tuloy ko na nga lang po pala hanggang dito po sa may harapan ng TV, sa may gilid-gilid. Ayan, nawalisan ko na nga po pala yan, mga mamshi. Hindi ko na lang po na-videohan para mabilis po tayo at para hindi po mahaba masyado yung ating video. Sa lawak po ng sala ni tatay, hihingalin ka po dyan, kalalampaso. Tingnan nyo naman po, kanina pa po ako naglalampaso dyan. Pero sige lang po, Inday, todo lang. Sige, hanggang sa matapos. Ayan, nagpahinga nga po ako dyan dahil hinihingal na nga po ako kasi naman po napakainit. At dito naman na po tayo sa story room. Dito po kami nagpapahinga nung kasama ko pag tanghali po. At ito naman po yung kwarto ni tatay dito sa baba. Diyan din po siya nagpapahinga pag tanghali na po. At ayan na nga po, natapos ko na nga po maglampaso. Ngayon naman po ay mag-aalmusal tayo.
Ayan na nga po si Inday, tingnan nyo naman po, gutom na gutom, para naman po akong hindi kumain ng isang linggo. Sa sobrang pagod ko po, nagutom po talaga ako. At ayan nga po pala yung kinakain ko, yung ating pong ginawa kong palaman na egg sandwich. Tapos meron po ako dyan ng saging at saka peanut. Sino po ba ang mahilig dito? Katulad ko, yung saging po pinapalamanan po ng peanut. Ayan, napakasarap po. Nag-i-enjoy po talaga ako sa aking almusal. Sa sobrang pagod ko po talaga, nagutom na po ako dyan. At ayan na nga po, nung natapos ko nga po yung pagkain ko ng saging, meron pong isang bote rito, sinimot ko po yung peanut kasi sayang. At ayan na nga po si Inday, tuwan-tuwa, o diba, nabusog na po. At binalikan ko na nga po yung aking pangalawang salang dito ng washing, natapos na nga po at nakakita pa nga po pala ako dyan ng coins, 50 cents po, ayan. O di po ba, magsasampay na po si Inday ngayon. Minabadali ko na nga po kasi may therapy pong darating si tatay ngayon. At ayan na nga po mga mamshi, mga idol, magsasampay na nga po pala dyan si Inday. Sa totoo lang po talaga, naghinahabol ko po yung oras ko kasi po may therapy si tatay. At magluluto pa po pala ako ng aming tanghalian. Sabi ko nga po sa bata, lumabas na lang po. Hindi pa raw siya sigurado kung lalabas ba siya o dito rin kakain. Kasi ipagluluto ko rin po siya ng pagkain, mga mamshi, mga idol. At nang natapos ko na nga po sinampay yung ating damit at ayan na nga po yung ating ilulutong pananghalian. Magluluto nga po pala ako rito mga mamshi ng Japanese chicken curry. Kaya po ayan yung ating carrots at saka yung patatas. Pinakita ko na po nung una yung ating manok. Chinap-chop ko lang po siya na ng maliliit mga mamshi para mabilis lang pong maluto. Ganun na nga rin po yung carrots at saka yung patatas. At ayan na nga po, isusunod ko na nga po dyan hihiwain mga mamshi yung ating bawang at saka sibuyas. Ayan po yung ating bawang, tatadtadin ko na nga po pala dyan. Kahit hindi na po pinong-pino, okay na po yun mga mamshi. Nagmamadali na po talaga ako, tanong o petsa na po. At susunod ko na nga po palang hiwain dyan yung ating sibuyas mamshi. Bago ko nga po pala hinihiwa yung ating sibuyas, hinuhugasan ko po pala muna para hindi po masakit sa ating mga mata. At ayan na nga po, mainit na po ang ating kawali. Ginigisa ko na po yung bawang. At nang lumabas na po yung aroma ng ating bawang, sinunod ko na po yung ating sibuyas. Isang mabilisan na lang po ito mamshi kasi 11:30 na po, mahuhuli na po talaga si Inday sa pagluluto. At ayan na nga po, sinalang ko na po yung ating manok. Hinalo-halo ko lang po, isasangkutsa lang po natin yan at takpan lang po muna natin. At makalipas po ang ilang minuto, ayan na po mga mamshi, nilagay ko na po yung ating carrots at saka yung ating patatas. Tinakpan ko nga lang po pala ulit mga mamshi at ayan na nga po, binuksan ko na naman. O di po ba, walang si Inday ginawa kundi takip, bukas, takip, bukas. Ganun sana. <laughs> At ang susunod naman po natin, lagyan po natin ng ating tubig para naman po mamaya may sabaw tayo. At ayan na nga po, tatakpan na naman po natin ulit mga mamshi, mga idol. At nang kumulo na nga po pala mga mamshi, mga idol, at ayan po yung ating Japanese chicken curry tube. Yan po yung ating gagamitin.
Dalawang piraso lang po yung aking inilagay, mga mamshi, at hintayin lang po natin palaputin ang ating sabaw. Ayan, halu-haluin lang po natin ng konti, mga mamshi. Yung apoy po natin ay medium heat lang. Yan po ay lalapot po talaga yung sabaw, mga mamshi. Kaya halu-haluin nyo lang po. Ayan, imekos-mekos nyo lang po, mga mamshi. At nang tinikman po ni Inday, matabang. At kaya maglalagay po tayo dito ng ating sauce. Ang gagamitin ko pong sauce ay dark sauce para naman po magkakulay yung ating chicken curry kasi maputla din po. Parang si Inday, namumutla na po. At susunod ko naman pong gagawin dyan, mga mamshi, palalambutin po natin yung ating carrots saka yung patatas. Ayan, habang kasi po nandito na po yung ating therapy. Habang tinakpan ko po siya dyan, mga mamshi, nakapaligo na nga po pala ako. Hininaan ko lang po yung apoy. O di po ba, malapot na malapot na po yung sabaw natin. At ngayon po, luto na po yan, mga mamshi. Ang ating gagawin na naman, isusunod ko naman pong gagawin dyan ay magluluto po tayo ng ating prata. Luto na nga po, mga mamshi, ang isusunod ko naman po yung ating prata. Ayan po, naglagay lang po ako rito ng mantika, pero konting mantika lang po. At yung ating prata ay hindi naman po takaw mantika po yan. Ayan, depende po sa inyo, mga mamshi, pwede nyo rin pong kanin ang gamitin nyo or prata. Pero para sa akin po, mas masarap ang prata. Kaya ito po ang ating prata. Yan po ang ating isasawsaw sa ating Japanese chicken curry. At dahil luto na nga po yung ating prata, ngayon naman po iginagaya ko na rin po pala yung pagkain ni tatay. At ayan po yung pagkain ni tatay, ayan po yung prutas niya, at ayan yung milk niya, tsaka yung Japanese chicken curry, tsaka yung prata. At eto naman po, kukuhanan ko naman po ng BP rito si tatay. Ganito po yung ginagawa ko sa kanya, umaga, tanghali, at tsaka gabi. Kinukuhanan ko po siya ng BP at pagkatapos ko pong kuhanan siya ng BP, ay ito naman po yung ating ililista po. Meron po rito listahan, mga mamshi, mga idol. Ito po yung mga record ng mga BP po ni tatay. At ayan na nga po, binigay ko na po yung pagkain ni tatay at nilagyan ko po siya ng bib. Ang 12:15 na nga po, mga mamshi. At dahil hindi pa nga po ako nagugutom, mga mamshi, eto po, namlansya po muna ako kasi po full tank pa rin po yung tiyan ko doon sa inalmusal ko po kanina. Kaya ayan po, mamlansya po muna tayo at para hindi naman po ako matambakan sa susunod na mga araw. Fast forward po tayo, mga mamshi, tapos na po mamlansya si Inday at si Inday naman po ay magpapahinga na. Maraming salamat po. Please follow po, pasubscribe na rin po. Bye-bye!